Pangunguha ng pulutpukyutan ng hanap buhay ni Andres. Kasama niya ang pinsan na si Eric at ang kaibigan na si Manuel. Single dad si Andres. Walang katuwang sa buhay, kaya't kayod kalabaw ang ginagawa niya para mataguyod ang kanyang anak na si Ivy. Sanggol pa lamang ang kanyang anak nang pumanaw ang kinakasama dahil sa panganganak nito. Masakit man sa kanya ang pagkawala nito, ngunit unti-unti niyang tinanggap ang pangungulila. Kailangan niyang magpakatatag dahil umaasa ang kanyang anak. Ngayon ay trese anyos na si Ivy, kaya't ang kinakasama niya ay ganoon na rin katagal mula nang pumanaw. Nang araw na iyon, ay dinapuan ng trangkaso ang kanyang anak at hindi ito nakakapasok sa eskwelahan. Kaya't kinakailangan ulit ni Andres na dumiskarte para makabili ng gamot nito. Nay, pakibantayan po muna si Ivy ha. Kailangan ko lang pong dumilihensya. Ubos na rin kasi yung gamot na iniinom niya para sa sipon. Kailangan ko nang bumili ng panglagnat. Yung sa sipon lang kasi yung iniinom niya, Nay. Apat na araw na siyang absent kaya't makikipagkita ako kila Eric at Manuel para samahan akong kumuha ng pulutpukyutan. Nang sa gayon ay mabilhan ko na siya ng masarap na pagkain. Kailangan niya ng sustansya para gumaling na siya, Nay. Hindi yung puro noodles lang sa maghapon. Pamamaalam niya sa ina na si Aling Juana. O siya, mag-iingat ka anak ha. Sige, huwag kang mag-alala. Ako ang magbabantay sa anak mo. Pupunasan ko na rin siya ng basang bimpo kapag tumaas ulit yung lagnat niya. Abay, huwag mong kalilimutang magdala ng jacket ha. Nakakadulot rin ng peligro sa buhay kapag maraming kumagat sa'yo na bubuyog. May namatay na dati dyan, anak. Sige na anak, mag-ingat ka ulit ha. Maghanap buhay ka na. Ako nang bahala dito. Gabayan ka nawa ng Diyos. Tugon ni Aling Juana. Matapos niyang makapagsuot ng jacket, ay lumabas na siya at nagtungo sa tagpuan ng mga kasama. At nakita niya nga si Eric at pati na rin si Manuel. Nagiinuman ito sa bahay nitong si Manuel, kaya't binati niya ang mga ito. Oh, bakit kayo nagiinuman? Anong okasyon? Baka mamaya hindi na tayo makakuha ng pulutpukyutan niyan ha, dahil mga lasing na kayo. Natatawang pahayag niya. Hindi naman pinsan, hindi ito inuman. Tumatagay lang kami ng konti para mabuhayan ang aming mga dugo. Kung gusto mo, ay tumagay ka na rin. Eh mahirap ang trabaho natin kaya kailangan rin nating magpalakas. Teka, parang ang aga mo ata ngayon. Tugon ng kanyang pinsan na si Eric.
Ah eh, yung pamangkin mong si Ivy kasi may sakit pa rin. Wala akong pambili ng gamot kaya kailangan kong kumilos. Ilang araw na rin kasi tayong hindi nakakahanap ng pulutpukyutan eh. Paliwanag ni Andres. Abay dapat na ipatingin mo na sa doktor. Nga pala, wala ka nga palang pera. Napakatanga ko talaga. Teka, dudukot ako sa pitaka ko kaso two hundred fifty pesos lang ito eh. Ito na lang yung naitatabi ko pare. Pasensya na ah. Pambili na lang ng gamot ng anak mo to. Oh, ayan na, tanggapin mo. Sambit ng kaibigan na si Manuel habang iniaabot ang pera sa kanya. Naku pare, salamat. Malaking tulong na ito pambili ng gamot ng anak ko. Hayaan mo, babayaran kita mamaya kapag nakarami tayo ng kuha ng pulutpukyutan. Natutuwang wika ni Andres. Pero agad siyang pinigilan ng pinsang si Eric. Ang sabi nito, binata naman si Manuel. Kung kailangan man raw nito ng pagkain, ay pumunta na lamang sa tirahan ni Eric. Kaya nagtawanan na lamang sila. Maya-maya pa, ay niyaya si Andres ng dalawa na tumagay. Bagay na pinagbigyan niya naman dahil yung alak rin pagdating sa kanya, hindi naman pampaantok kung hindi pampagising. Wag lang marami dahil tatablan talaga siya ng kalasingan. Pagkatapos ng konting tagayan, ay dumiretso muna si Andres sa butika para bumili ng gamot ng kanyang anak. Nagpunta siya sa kanilang bahay at ibinigay sa ina ang gamot para painumin kay Ivy. Makaraan nito ay bumalik na siya sa mga kasama at doon na nila sinimulan ang paghahanap ng pulutpukyutan. Pumasok sila sa kakahuyan at tumingala sa bawat puno. Kalahating oras rin nilang ginawa ang pagmamasid hanggang sa may nakita si Manuel sa puno ng mahogany. Matanda na ang puno kaya't may kataasan ito. Sinimulan na nila Andres at Eric ang magsiga para tabuyin ng mga bubuyog. Takot kasi ang mga insektong ito sa usok. Ang naatasang umakyat naman ay si Manuel. Ito kasi ang pinakamagaling sa kanilang tatlo sa akyatan. May dala itong sulo bilang proteksyon sa kanya. Mga ilang minuto itong humugot ng tiyempo bago makuha ang bahay ng bubuyog na merong honey. Inilagay niya ito sa malaking bayong at saka bumaba ng mabilis. Hanggang sa naghanap ulit sila ng panibagong pulutpukyutan at nakaapat na puno sila kaya't apat rin ang naiuwi nila. Gaya ng ibang trabaho, hindi naging madali para sa kanila na kunin iyon. Naging matyaga lamang sila at matapang. Habang kinukuha nila yung pulutpukyutan, ay ilang beses na silang nakagat. Si Andres pa nga ay nahulog sa pangatlong puno na pinagkuhanan nila dahil siya ang umakyat roon. Mabuti na lamang ay walang bato yung pinagbagsakan niya at purong lupa lang.
Pero sa kabila noon ay sinubukan niya ulit na umakyat at sa pangalawang pagkakataon ay napagtagumpay niyang kunin iyon sa puno. Samantalang si Eric naman ay umakyat sa pang-apat na puno, kaya't sapat na sa kanila ang mga nakuha. Habang naglalakad nga sila pauwi, ay nagtatawanan sila sa kanilang mga itsura. Si Andres kasi ay may kagat ng bubuyog sa dalawang mata, kaya't namamaga ito na parang sinuntok. Samantalang si Eric naman ay sa ilong, kaya't para itong si Pinocchio, at si Manuel ay sa dalawang tenga at sa magkabilang pisngi, kaya't nagmukha itong Buddha. Alam nyo, kaya natin ito ginagawa ay para mabuhay tayo. Kaya't kahit magmukha tayong katawa-tawa, ay ayos lang. Ang mahalaga'y marangal ang ginagawa natin, kahit tayo'y mahirap lang. Matawa-tawang sambit ni Andres. Kaya nga dapat tayong magpasalamat sa Diyos pinsan, dahil kung walang kalikasan, eh paano na lang tayo, hindi ba? Tugon naman ni Eric, na panay ang kamot sa namumulang ilong. Basta ako mga pare, binubuhay ko lang ang sarili ko, kaya ako kumakayod. At para rin naman masayaran ng alak ang lalamunan ko. Hindi ako nakaka-relate sa pinag-uusapan yung pagsisikap. Palibasa, pareho kayong may pamilya na. Samantalang ako ay binatang binata. O siya, tara na. Magmadali na tayo para mapiga na ito ng asawa mo, Eric. Marami naman kayong garapon eh, kaya doon na lang ilagay. Nakangiting saad naman ni Manuel. Nagtungo na sila sa bahay nila Eric dahil yung asawa at mga anak nga nito ang nagpipiga at naglalagay ng honey sa garapon. May kakilala rin ang asawa nito na bumibili ng honey, kaya't doon ibinibenta. Nagparte-parte silang tatlo sa kanilang kinita. Wala silang lamangan. Sakto lamang ito, walang labis at walang kulang. Pagkatapos nito ay namalengke na si Andres, kaya't nakabili siya ng masarap-sarap na ulam para sa kanilang tatlo ng kanyang nanay at anak. Maluha-luwa pa nga sa kakatawa si Aling Juana dahil sa pamamaga ng mata ni Andres. Diyos ko anak, para ka namang binugbog niyan. Kamusta na? Masakit pa ba yan? Hilamusan mo lang ng maligamgam na tubig at mawawala na yan, sambit pa nito sa kanya. Ikaw naman, Nay, kung makatawa kayo para kayong nakakita ng payaso. Parang hindi na bago sa inyo yung nagiging itsura ko pagkatapos kumuha ng pulot-pukyutan eh. O siya, kumain na muna kayo ng fried donut. Hati kayo dyan ni Ivy ha. Natutulog pa kasi siya. At ito yung bigas at karne ng baboy. Iadobo nyo yan, inay ha. Hindi kasi ako gaanong marunong magluto eh. At kayo naman ay veterana na pagdating sa kusina. Nakangiting pahayag ni Andres. At hindi nagtagal ay nagising na rin si Ivy.
Kahit masama pa ang pakiramdam nito, niyaya niyang kumain ng kanyang anak ng fried donut. Mabuti ay kumain naman ito. Pagkatapos nito, ay nagluto na ng tanghalian si Aling Juana at makaraan nito ay nagsalo-salo na sila. Kumain na rin si Ivy, kaya't nang magkalaman ng sikmura ay pinainom niya ito ng gamot. Pagsapit ng gabi, hindi makatulog si Andres, kaya't naisipan niya na munang magpahangin sa labas habang pinagmamasdan ang liwanag ng buwan. Habang nag-iisa siya ng mga oras na iyon, ay ramdam niyang parang kasama niya pa rin ang namayapang ka-live-in partner. Hindi nagtagal, may humawak sa balikat niya, kaya't nagulat na lamang siya. Nang lingunin niya iyon, ay ang kanyang ina pala. O nay, nakakagulat naman kayo. Bakit gising pa kayo? Huwag niyong sabihin hindi rin kayo makatulog ha? Tanong ni Andres. Tumabi sa kanya ang ina habang nagsasabing, Oo anak, hindi ako makatulog. Naaalala ko kasi yung tatay mo na labing limang taon nang pumanaw. Sambit nito. Ganun rin ako, Nay. Naaalala ko si Divine. At syempre, si Papa. Naisip ko tuloy na kung buhay pa sila, masaya dapat tayo ngayon. Tugon naman ni Andres. Dahil doon, ay napayakap sa kanya ang kanyang ina habang nagsasabing, ganyan talaga ang buhay sa mundo, anak. May maagang kinukuha dahil hanggang doon na lamang ang buhay ng tao. Kaya't isipin natin na ginagabay nila tayo kasama ang Diyos. Kaya tignan mo, kahit mahirap tayo, nakakaraos pa rin tayo. O siya anak, pumasok na tayo, matulog na tayo. Siguradong marami ka pang gagawin bukas eh. Saad ni Aling Juana, kaya't pumasok na sila ng bahay. Kinabukasan, sa awa ng Diyos ay gumaling na rin si Ivy. Pero hindi pa rin pumasok sa eskwelahan dahil patuloy pa rin itong nagpapalakas. Samantalang si Andres naman ay nagsimula ulit na magbanat ng buto. Hindi na muna siya nanguha ng pulutpukyutan dahil wala siyang magiging kasama. At bukod dito ay namamaga pa yung magkabilang mata niya. Ayaw niya namang madagdagan yung pamamaga ng parte ng kanyang mukha at baka magmukha na siyang halimaw. Ang ginawa na lamang niya noon ay kumuha ng shell sa tabing dagat. Katunayan niyan ay dati siyang mangingisda kasakasama ang kanyang ama. Ngunit nang magkasakit ang kanyang ama ay naibenta nila ang kanilang bangka. Kaya't mula noon ay pangunguha na lamang talaga ng bahay ng bubuyog ang pinagkakakitaan niya. Samantala, sa kanyang pangunguha ng shell, lumapit sa kanya ang mangingisdang si Temyo. Kasamahan nila dati ito ng kanyang ama sa pangingisda.
Huy pare, mukhang marami kang nakuwang shell ah. Kamusta na? Ngayon lang ulit kita nakita dito sa dalampasigan ah. Bati nito sa kanya. Ayos lang pre. Eto, kinagat ng bubuyog kahapon. Kahit kung mapapansin mo yung mga mata ko, namamaga pa rin. Wala akong nakasama ngayon eh, kaya't ito munang panguha ng shell yung pinagkakaabalahan ko. Tugon niya. Ah, ganun ba? Ako naman walang kasama sa pangingisda mamaya dahil yung kasama ko ay ng ibang bayan na at hindi na babalik. Ano, gusto mo bang sumama tuwing gabi? At ikaw ang ipapalit ko, Andres. Pantay naman tayo sa share. Kahit ilang isda ang mahuli natin, ay hati pa rin tayo. Tanong nito sa kanya. Agad naman siyang sumang-ayon sapagkat pagkakakitaan niya iyon. Lahat ay papasukin niya para lang sa kanyang pamilya. Pagkatapos niyang manguha ng shell, ay agad niya itong ibinenta sa suki niya sa palengke. Sapat lang iyon pambili ng bigas at mabuti na lamang ay may natira pa siyang pera sa kinita kahapon at iyon ang ipangbibili niya ng dilatang ulam. Nay, yan po muna ang ulamin niyo ni Ivy sa buong maghapon ha. Yung kinita ko kasi sa shell, sapat lang para pambili natin ng bigas. Pero bukas po ng umaga ay makakain na kayo ng masarap dahil mamayang hapon po ay mangingisda ako. Kinuha akong kasama ni Temyo, yung may-ari ng bangka, kaya't magmula ngayon ay mangingisda na ulit ako, Nay, wika ni Andres sa ina. Abay magandang balita yan anak. Hindi na masyadong delikado gaya ng pagkukuha niyo ng bahay ng bubuyog. Basta't kapag pumalaot kayo, tignan niyo lang kung hindi masama ang panahon ha. Siyempre ayos lang sa amin ni Ivy yung sardinas. Hindi ba Ivy? Tanong ni Aling Juana sa apo. Ano ba namang ulam yan? Alam niyo na ngang kakagaling ko lang galing trangkaso eh. Tapos yan ang ipapakain niyo sa akin. Mapait po yung panlasa ko ngayon, kahit hindi yan matatanggap ng sikmura ko. Nanggagalaiting wika ni Ivy. Sabay pasok nito sa kwarto. Hayaan mo na anak, nanggaling kasi sa trangkaso yung anak mo. Kakausapin ko yan mamaya, kakain rin yan, saad ni Aling Juana. Kaya't napabuntong hininga na lamang si Andres. Minsan talaga may pagkakataon na bastos yung anak ko, pero uunawain ko na lamang siya dahil nanggaling nga siya sa sakit. Kakatayin ko na lang yung inahin kong manok na pinarami ko para pang ulam nyo, Nay. Iluto nyo na lang po na tinola, tugon naman ni Andres. Pinigilan siya ng kanyang ina dahil sayang naman raw yung inahin. Marami pa raw iyong iitlogin. Subalit sa huli ay kinatay pa rin ni Andres para kumain ng kanyang anak.
Alam niya kasi ang ugali nito, kapag ayaw ng ulam ay talagang hindi ito kakain. At sa pagsapit ng hapon ay pumalaot na siya kasama si Temyo at habang naghihintay ng huli sa lambat ay nagkwento si Andres patungkol sa kanyang anak. Alam mo Temyo, mabuti na lang kinuha mo akong kasama sa pangingisda dahil kung wala akong trabaho, hindi ko matutustusan ang pamilya ko. Maarte pa naman yung anak ko, mapili sa pagkain, saad ni Andres. Baka naman kasi sinanay mong kumain ng masasarap. May mga ganyan talagang bata, pangaralan mo na lang pare, tugon ni Temyo. Hindi na kailangan, may maibibigay naman na ako sa ngayon. Kaya't maraming maraming salamat talaga sa pagkuha sa akin bilang kasama mo sa pangingisda, Temyo ha. Saad ni Andres. Walang anuman yon pare. Ang dapat na pasalamatan mo ay ang Diyos dahil ikaw yung nakita kong higit na nangangailangan ng tulong. Ginawa niya lang akong kasangkapan, saad ni Temyo. Lumipas ang maraming oras at sa pagsapit ng madaling araw ay napakarami nilang nahuling isda, kaya't malaki-laki ang parte ni Andres. Nakabili siya ng almusal ng umagang iyon, bigas at masarap na ulam, kaya't tuwang-tuwa si Aling Juana. Samantalang ang anak naman na si Ivy ay wala nang sama ng loob sa kanya. Bumilang lang ng dalawang araw ay nakabalik na sa paaralan ng dalagita dahil ganap na itong magaling. Subalit dumating ang isang araw na may natuklasang lihim si Andres sa anak. Tinanghali na siya ng pag-uwi ng oras na iyon dahil marami silang nahuli ni Temyo. Pahirapan rin ang pag-aangat ng lambat at isa pa ay maalon ng mga oras na iyon kaya't napatagal sila sa pagdaong. Matapos nilang maibenta ang mga nahuli, naisipan niya na maggrocery sa bayan ng mga pagkain. Nang sa gayon ay hindi na magpabalik-balik ng tindahan ng kanyang ina. Sa supermarket siya nagtungo dahil maraming mabibili doon. Mabuti na lang at bago siya makapunta roon ay nakapagpalit na siya ng damit at nakapaglagay ng pabango, kaya't wala nang makakaamoy sa lansang nakakapit sa katawan niya. Pero hindi niya inaasahan ang naging tagpo. Habang naglalagay siya ng ipinamili sa basket, nakita niyang dumaan yung tila kahawig ng kanyang anak na si Ivy at may kasama itong mga barkada. Sa una ay hindi niya iyon gaanong pinagtuunan ng pansin. Baka kasi kamukha lamang ng kanyang anak. Pero nang makita niyang nakasuot ito ng uniforme na gaya ng sa kanyang anak, ay napamulagat na lamang siya. Tatangkain niya sanang sundan ito, kaso ay mabilis nang nakalayo. Papunta ang mga ito sa third floor habang nakasakay sa escalator.
Hindi niya naman pwedeng lisanin ang supermarket dahil hindi pa siya nakakabayad. Baka kasi sitayin siya ng gwardyang nagpapaikot-ikot sa shelves. Napagtanto niyang nagka-cutting class pala si Ivy. Ibig sabihin, nagbubulakbol lamang ito at hindi pumapasok sa paaralan. Kaya't bigla siyang nakaramdam ng init ng ulo. Sa loob-loob niya, mamaya ay kukumprontahin niya ang kanyang anak kung gusto pa ba nitong mag-aral o hindi na, para naman hindi masayang ang kanyang pagpapagod. Nang makauwi siya ng bahay, ay agad niya naman itong ipinaalam sa kanyang ina. Ah, ganun ba anak? Baka naman hindi siya yun. Baka kamukha lang. Mukhang masipag naman sa pag-aaral yung apo ko eh, saad ni Aling Juana. Yun ang akala niyo, Nay. Hindi ako maaaring magkamali. Ako ang tatay ni Ivy. Kaya't kilala ko siya mula ulo hanggang sa paa. Nagbubulakbol siya, Nay. Baka nga matagal niya na itong ginagawa eh. Pahayag ni Andres. At ano naman ang gagawin mo sa kanya, anak? Sasaktan mo ba siya dahil sa natuklasan mo? Abay, wag naman sana umabot sa ganoon, anak. Maghunos dili ka. Payo ng ginang. Hindi ko siya sasaktan, Nay. Ipapaalala ko lang sa kanya kung gaano kahirap kumita ng pera para lang pag-aralin siya at kung ano ang magiging buhay niya balang araw sa kanyang pagpapabaya. Seryosong wika ni Andres. Nang makauwi na si Ivy, ay dito na ito kinumpronta ni Andres. Nagbubulakbol ka bang bata ka, ha? Ano, gusto mo pa bang mag-aral? Galit na tanong ni Andres. Tay, kakauwi ko lang. Ano bang pinagsasabi mo? Pagod ako ngayon kaya't papasok na ako sa kwarto ko. Huwag kayong paharang-harang dyan. Pagmamaang-maangan ito. Abay, bastos kang bata ka. Nakita kita sa mall kanina. Huwag ka nang magkaila dahil kitang-kita ko yung pagmumukha mo. Sandaling natigilan ng anak bago ito makapagsalita. So ano naman, Tay? Hindi ko kasi gustong pumasok ngayon. Sa kanina lang naman yon. Pasensya na po kayo ah. Hindi na po maulit, tatay. Mataray at sarkastikong tugon ng dalagita. Hindi iyon nagustuhan ni Andres, kaya't hinatak niya ang suot nitong blusa para makalapit ito sa kanya at kinausap ito ng masinsinan. Huwag kang bastos, bata ka. Kinakausap kita ng maayos, kaya't sumagot ka rin. Sa oras na inulit mo pa yung pagka-cutting class mo, hindi na kita pag-aaralin pa. Galit na sambit ni Andres. Tay naman, nasasaktan na po ako. Bitawan niyo ako. Yung braso ko po. At masisira yung uniforme ko. Nakasimangot na pagmamakaawa nito. Kaya't binitawan niya ang blusa nito. Tandaan mo yan. Hindi na kita pag-aaralin pa. Pahabol pa niya habang sinusundan ng tingin ng anak.
Eh di pahintuin nyo, bahala kayo na habang buhay na lang kayo mangingisda, sagot pa nito at agad nang nakapasok sa silid. Napikon doon si Andres at pupuntahan pa sana niya ang anak pero pinigilan na siya ng kanyang ina. Ayon dito, huwag na raw palalain pa ang awayan sa pagitan nilang dalawa. Alam mo nay, namumuro na yung anak ko eh. Hinahayaan ko lang yan dati na sagot-sagutin ako. Akala niya ay ayos lang palagi yun sa akin. Sa mga susunod na araw, kapag ganyan pa rin ang trato niya sa akin at hindi ako ginagalang bilang ama niya, makakatikim na talaga siya sa akin. Tugon niya. Hindi nagtagal ay napagpasyahan niya munang magkape para mawala ang init ng kanyang ulo. At sa pagsapit ng hapon, hindi na muna siya nangisda. Namiss niya kasi sila Eric at Manuel, kaya't niyaya niya ang mga itong manguha ng bahay ng mga bubuyog. O pinsan, bakit mo ulit naisipang manguha ng pulutpukyutan? Sawa ka na bang mangisda? O nakaaway mo si Temyo? Usisa ni Eric. Natawa siya at agad na tumugon. Hindi pare, kanina kasi nang pumunta ako sa bahay ni Temyo, sabi niya hindi na muna raw siya mangingisda dahil masama raw ang pakiramdam niya. Mahirap naman siyang pilitin dahil sa kanyang bangka. Kaya't heto, nagbabaka sakaling sasamahan niyo ulit ako sa pangunguha ng pulutpukyutan. Paliwanag ni Andres. Ah, ganun ba? Pero pare, bakit para yatang matamlay ang mga mata mo? Malungkot ka ba? Sabat naman ni Manuel. Ang galing mo talagang kumilates ng mukha pare. Dahil ang totoo, ay oo, malungkot nga ako dahil nakasagutan ko ang anak ko. Nahuli ko kasi siyang naglalakwatsa lang at hindi pumapasok sa paaralan. Tugon ni Andres. Napansin niya naman na parang nag-iisip si Eric hanggang sa maya-maya pa ay nagsalita na ito. Hindi ko lang maalala pinsan kung kailan yon pero narinig ko dati ang pinag-uusapan ng anak mo at ng kanyang kaibigan nang pauwi na sila galing eskwelahan. Ang sabi ni Ivy, gusto niya raw na sumama sa boyfriend niya. Dahil sa sinabi ng kanyang pinsan, ay talaga namang nagalit si Andres nang malaman iyon. Nangako siya sa kanyang sarili na kapag siya mismo ang nakahuli sa kanyang anak, hindi niya na ito pag-aaralin pa. Samantala, natuloy silang tatlo sa pangunguha ng pulutpukyutan at gaya ng dati ay nakakuha sila ng apat at ang halaga nito ay kanilang pinaghati-hatian. Isang araw ay napagpasyahan muna ni Andres na hindi na muna mangisda at manguha ulit ng pulutpukyutan. Araw ng linggo noon, kaya't walang pasok si Ivy. Habang nagpapakain siya ng manok sa likod ng bahay, narinig niyang parang merong dumadahak sa loob ng kanilang tirahan. Paulit-ulit yung dahak na animoy, pati yata yung bituka ay gusto ng isuka.
Biglang kinabahan si Andres sa pag-aakalang baka yung nanay niya ito at may nangyayaring hindi maganda, kaya't agad niyang tinungo kung saan niya naririnig ang ingay. Maya-maya pa ay nagulat na lamang siya sa kanyang nasilayan. Si Ivy pala ang nagsusuka sa lababo at nang makita siya nito ay bigla na lamang itong umiyak at humingi ng tawad sa kanya. Anong ibig sabihin nito, anak? Bakit ka nagsusuka at bakit ka humingi ng pasensya sa akin? Huwag mong sabihin. Hindi na natuloy pa ni Andres ang susunod pang sasabihin nang pangunahan na siya nito. Opo tay, buntis po ako. Pasensya na po. Pasensya na kayo tay. Umiiyak nitong saad sa kanya at lumuhod pa sa kanyang harapan. Naghalo-halo ang nararamdaman ni Andres. Galit, pagkabigo, at panghihinayang. Subalit pinili niyang kumalma at kahit hindi madali ay pinilit niyang tanggapin ang pangyayaring ito. Pinatayo niya ang kanyang anak at tinanong kung sino ang ama. Nagtapat naman si Ivy at sinabi ang totoo. Walang iba kung hindi ang kaklase nito. Hindi naman maobliga ni Andres ang nakabuntis dahil sigurado siyang minor de edad pa lamang ito. At isa pa ay nabanggit ni Ivy na pinagtataguan rin raw siya ng lalaki, pati na ang pamilya nito. Kaya't sa huli, si Andres pa rin ang nagtusto sa kanyang anak sa pagbubuntis nito. Pinahinto niya muna ito ng pag-aaral at nang makapanganak na, makaraan ng siyam na buwan, ay dito na ito nakapagpatuloy. Kahit ganoon ang nangyari, ay masaya pa rin siya dahil nagkaroon siya ng apo na lalaki. Samantalang si Ivy naman ay napapansin niyang unti-unti nang nagbabago ang pag-uugali magmula nang maranasan nitong maging isang ina. Hindi na ito sumasagot at pinahahalagahan na rin ang nakahapag sa mesa kahit simpleng pagkain lamang ito. Na-realize nito marahil na napakahirap palang maging magulang at hindi talaga basta-basta. Nandiyan na yung palaging puyat siya at madalas na walang pahinga. Kailangan talaga ng mahabang pasensya sa pagiging magulang. Bumawi naman si Ivy sa pagkakamali at nakapagtapos rin ito ng pag-aaral sa bandang huli. Sa tuwing iniisip nga ni Andres ang nangyaring pagsubok sa kanilang buhay, ay napagtanto niyang meron rin palang positibong dahilan kung bakit nila ito sinapit, gaya na lamang ng pagbubuntis ni Ivy. Naging magandang plano pala ito ng Diyos dahil yung anak nito ay dumagdag sa pamilya nila. Pakiramdam tuloy ni Andres ay parang nakumpleto ulit ang kanilang pamilya nang dumating ang kanyang apo.
Nawala na ang pangungulila niya sa kanyang asawa at pati na rin sa kanyang ama. Natuto na rin si Ivy sa kanyang pagkakamali at pinapahalaga na ang edukasyon. Kaya nga nakapagtapos ito ng pag-aaral sapagkat naging ganado na ito sa buhay dahil sa kanyang uniko iho. Di kalaunan ay nakapagtrabaho na rin si Ivy. Ang kalimitang nagbabantay sa bata ay walang iba kung hindi ang kanyang lola na si Aling Juana. Nakabili na nga ng lupa si Andres dahil na rin sa tulong ni Ivy at ang loteng iyon ay sinasakahan niya ng mga gulay na kanya namang ibinebenta sa palengke. Dumami na rin ang mga alaga niyang manok kaya't dinadagsa siya ng mga sabungero para bumili ng mga ito. Siya na rin ang bumibili ng pulutpukyuta nila Eric at Manuel at nagbebenta na rin siya ng honey. Kaya't gaya ng kanyang anak na nagtatrabaho sa opisina ay madalas rin siyang wala sa bahay dahil sa pagiging abala niya sa kanyang negosyo. Samantalang si Temyo naman ay hindi na nangingisda dahil may bago na itong hanap buhay. Ngayon ay masasabi na ni Andres na maginhawa na ang buhay nilang mag-anak kumpara dati. Ang pagsubok pala na dumarating sa kanila noon ay hindi para sila'y ilugmok sa kumunoy, kung hindi para matuto at muling bumangon sa buhay para makamit ang inaasam-asam na tagumpay.